Mga kabayan, pupunuin ko na to kay titip ko na to ngayong araw. Maglagay din ako ng bigas, mga kabayan. Ito, ilagay natin tong mga dilata. Pagsisiksik ko to para magkasya lahat. Kay ang daming ano, grocery natin. Swerte yung mabibigyan nito. Ito yung mga nakuha ko. Ayan, lalagay na natin dito sa ating ano, balikbayan box. Pati ito, yung mga nakuha ko to kahapon. Ito ng isang araw. Lalagay ko na rin to dito. Malaking bagay na to. Ayan, may paminta pang ilalagay dito sa ating balikbayan box. Ayan, punuin natin ang punuin. Apat na balikbayan box. Puro 5 kilo to, mga kabayan. Yung bigas namin to, ilagay ko na. Bibili na lang ako ng bigas ko. Kay kailangan natin ng bigas sa Pilipinas, ang mahal. Dito hindi pa masyadong ramdam ang mahal ng bigas. Swerte yung mabibigyan nitong jasmine rice. Akong Folger na coffee, lagay ko na rin dito sa anong balikbayan box, mga kabayan. Pamasko natin sa inyo. Sana magkasya itong mga kabayan para marami akong mailagay. Ang dami. Ititip ko na to, mga kabayan. Merry Christmas. Ito.